Guys, makinig kayo sa akin. May masama akong balita sa inyo. Yung country house, sila Teacher Mike, tumawag sila ng zombie control. Etong zombie control na to, dadating sila bukas. Guys, hindi maganda to. Bukas na to. Papaalisin nila kayo. Hindi ko alam kung paano ako makakatulong. Nung narinig ko yung balita, dumiretso na agad ako dito eh.
Thank you, mascot. Oo, hindi maganda yung sitwasyon ngayon. So guys, anong gagawin natin?
Guys, hindi ko alam sa inyo. Basta ako, uuwi ako sa bahay ko. Ay wow, ang cool mo talaga no? Wala ka talagang kwenta. Guys, anong gagawin natin? Hindi maganda to.
Girls, ang bad idea ay yung pagiging zombie natin. Pati tayo ngayon lagot. Wala na kaming pupuntahan. Wala na kaming ibang bahay. Cheerleaders, tulungan nyo kami. Kasalanan nyo lahat to. Zalina, malaki rin yung problema namin. Hindi lang kayo. Ako? Basta, hindi zombie. Tao ako. Guys, kailangan pigilan natin yung country house. Sobra na yung ginagawa nila. O A.
Paano natin pipigilan tong mga masamang taong to? Sabi nila, yung zombies daw yung masasama. Mas masahol pa sila sa atin. Sa tingin ko, Diana, girls, kailangan yung bumalik sa country house. Yun lang yung paraan. Ayusin nyo to dun. Kung hindi, magkakagulo bukas.
Mascot, wala namang tatanggap sa amin, lalo na sa itsura na to. Girls, edi maglagay ulit kayo ng foundation. Mary, isang kilo ng foundation yung kailangan para i-cover tong face na to.
Girls, wala nang ibang paraan. Kailangan yung pumunta dun. O sige, babalik na muna ako. Masama yung pakiramdam ko eh. Hihintayin ko kayo ah.
So guys, anong desisyon? Anong gagawin namin? Anong desisyon? Eh di pigilan niyang country house. Yun lang ang solusyon. Oo, sumusobra na sila. Oo, pipigilan natin sila. Zalina, Zack, Sakat and Zip, huwag kayong matakot. Oo, sila dapat ang matakot sa atin. One for all, all for one.
All for one, let's go!
Let's go!
Nat, hindi ako makakatagal sa makeup na to. Nangangate ako.
Zack, huwag ka nga magreklamo dyan. Hanggat hindi ka bumabalik sa pagiging zombie, magme-makeup ka.
So ano girls, babalik na kayo sa country house ngayon? Ganun lang, iiwan nyo na kami dito.
Zip, huwag ka na magreklamo. Tutulungan ka namin, okay?
Tiwala ako sa mga girls, kayang-kaya nila to.
Okay, girls. Nandun na yung toner natin tsaka foundation. Tara sa bathroom. Oo, aayusin lang namin yung mukha namin. Tapos pupunta na kami sa country house.
Guys, ano to? Iiwan na ba nila tayo?
Zack, wala nang ibang paraan. Mawawala na tong bahay natin bukas. Doon na tayo sa kalye matutulog.
Kung mahal talaga nila tayo, babalik sila sa atin. Ano ba yan? Nakakainis. Wala man lang tayong magawa. Ayoko to. Wala tayong laban sa mga taong yan. E di infect natin sila. Di ba nag-promise tayo na hindi natin gagawin yun? Okay, okay. Bilangin natin kung ilang boys ang meron tayo at ilang girls. Kaya walang magulo.
Hindi na natin kasama bukas yung mga boys sa bahay. Hi, sa wakas! Malinis na yung toilet. Bakit? Sa tingin niyo cool idea yan? Oo, sigurado magiging boring na dito. Lilipat na sila, tapos kami titira kasama niyo. Pwede ba kasama na lang namin yung mga boys?
Frogs, pwede.
Syempre hindi pwede. So darating yung zombie control bukas. Paaalisin na yung mga zombies.
Oo, magiging bakante na yung bahay na yun at lahat ng boys lilipat lahat doon. Yes, mababawi ko ng kotse ko pare. Pare, sandali lang. Etong zombie control, eh di pati yung mga bunnies mayayari. Kaya nga zombie control eh. Di ba mga zombie sila? Lilipat na kami ni Thomas doon. Ayoko lumipat doon. Guys, pwede bang dito na lang ako please? Sige na.
Hindi pwede.
Hindi pwede.
Kung lilipat yung mga boys tapos mga girls lang yung matitira dito, wala nang bibili sa amin dun sa trailer.
Kailangan namin ng isa pang...
Ako magbebenta para dun sa mga girls.
At ako naman sa mga boys.
Bakit? Wala ba silang mga paa para pumunta dito?
Oo nga, ano bang problema? Pwede naman kami maglakad ah. Basta ako, gusto ko tong ideyang to. Maluwang doon sa bahay na yun. Malaki yung space natin.
So guys, whether you like it or not, lilipat yung mga boys. Huwag kayong mag-alala, hindi naman malayo yung lilipatan nila eh.
Tama, hindi naman sila lalayo eh.
Nasaan si mascot tsaka basketball players? Baka namamasyal lang doon.
Dapat ma-inform na yung mga basketball player tsaka si mascot para mag-impake na sila. Sabihin nyo sa kanila. Okay.
Okay. Ano nang gagawin natin ngayon? Paano yung sales natin?
Oo nga, pizza, nakakainis. Ang gulo-gulo nila.
Kung paghihiwalayin yung mga boys tsaka girls, wala na. Wala na tayong magiging boyfriend. Yung chance natin, zero. Oo nga, kawawa naman tayo. Yun yung decision ng rats tsaka ni Teacher Mike. Ang wish ko pa naman magka-boyfriend ngayong summer. Paano na niyan, hindi na matutuloy. Wala nang pag-asa.
Karina, hindi ko kayang wala ka.
Basta Thomas, puntahan mo ko tuwing gabi. Bibigyan kita ng pagkain.
Karina, mamimiss kita. Karina, don't worry. Babantayan ko na maigi si Thomas. Pare, ang bilis ng tibok ng puso ko. Mabilis yan kasi. Babalik na yung sasakyan mo sa'yo.
Yeah.
Tara, piliin natin yung pinakamalaking kwarto.
Oh,
Pare.
Okay girls, ready na ako. Parang ang daming toner tsaka foundation sa mukha ko. Okay lang ba? Pareho tayo. Oh my God girls, ang kapal ng foundation. Parang hindi ko na makita yung face nyo. Buti na lang marunong tayo mag-makeup. Nagawan natin ng paraan. Okay girls, tara na. Oo, pumunta na tayo sa country house. Let's go. Girls, sandali lang. Ano ba yan? Oh, boys, anong problema?
Kitty, kung hindi ka na babalik, gusto ko malaman mo, mahal na mahal kita. Diana, kung hindi ka na babalik dito, tandaan mo, nandito ka lang sa loob ng puso ko. I love you so much, Diana. Lahat, pag bumalik ka dito, promise, magiging zombie ulit ako. Promise ko sa'yo yan, I love you.
Wow, ang sweet nyo naman. Love na love nyo kami, di ba? Sakat, iiyak na ako. Okay girls, pumunta na tayo sa country house. Let's go. Girls, please, tulungan nyo kami. Good luck. Selena, tutulungan kita alang-alang kay Zip. Oo, para kay Sakat. Babalik kami agad. Diana, hindi ba tayo magkokotse? Kitty, babalik pa naman tayo dito.
O ano na, nasa na yung mami ni Diana? Hindi ko alam, baka papunta na yun dito. Baka naman ganito ang nangyari. Tinawagan ni Diana yung mami niya, sabi niya, huwag mo paniniwalaan si Smiley, sinungaling yung taong yun. Sino paniniwalaan mo, yung anak mo o si Smiley? Di ba guys, pwede niyang gawin yun? Tama ba ako? Oo bro, ayan ang mahirap kay Diana eh. Masyado siyang wais.
Basketball players, ano pang ginagawa niyo dito ha? Alis, mag-empake na kayo. Oo, hindi na kayo nakatira dito.
Ano sabi nyo? Umalis nga kayo dito. Oo, lumayas kayo. Oo nga, Frogs. Nakakasuka kayo. Kaya pwede, umalis na kayo.
Boys, hindi kasi kayo nakipag-meeting kanina. Sabi ni Teacher Mike, hindi na daw kayo titira dito. Kaya umalis na kayo, mag-empake na kayo. Paaalisin na yung zombies bukas. Kaya lilipat kayo dun sa bahay nila. Kaya wag na kayo magyabang dyan. Umalis na kayo.
Ano? Ano? Nandun yung mga cheerleaders eh. Yari Smiley, eh mga zombie sila. Hindi maganda to, boys.
Bagay lang sa mga bunnies yan. Mas mabuti pa, mag-empake na kayo. Girls.
So guys, anong gagawin natin ngayon? Kanino bang idea ang tawagan tong zombie control na to ha? Sino pa pare? Yung mga rats, tsaka si uncle ko. Oh no, goodbye Kitty. Goodbye cheerleader bunnies. Hindi pwede. Kailangan mapigilan ko to kahit wala na kami ni Diana. Anong sasabihin ko sa parents niya pag nangyari yun? Hindi lang sa parents ni Diana. Anong sasabihin natin sa parents ng iba?
Guys, ang weird. Bakit wala tayong nakikitang tao?
Kakatapos lang ng meeting nila. Siguro nagla-lunch sila ngayon tapos pupunta na dito yun.
Girls, pumasok na tayo sa kwarto. Ang init dito. Guys, sandali lang. Shh! Anong nangyari? Bakit ang tahimik dito?
Girls, huwag niyo iwan yung mga sapatos niyo. Dali niyo. Kunin niyo na.
Okay. Okay, Teacher Mike, i-check namin every room. Para sa girls na yung mga rooms ng boys. Ang hirap naman ng hagdanan na to. Girls, nandyan na yung mga rats. Okay, Teacher Mike, mag-change kami ng bed. Okay, mag-start na tayo. First floor muna. Hindi, second floor muna tayo.
O sige girls, kakain lang ako.
Tara. Okay, Teacher Mike. Huh, girls, buti hindi nila tayo nakita. Pero hindi tayo pwede magtagal dito forever. Eh di kausapin na natin sila. Sabihin natin wag nilang galawin yung zombie house.
Kitty, wala nang oras. Bukas na dadating yung zombie control. Ano ka ba?
Eh anong gagawin natin? Isara niyo muna yung pinto. So, pupunta muna tayo sa first floor. Kakausapin natin sila lahat. Sasabihin natin na, guys, sorry, niloko namin kayo. Hindi talaga kami zombie. Make-up lang to. Tsaka yung mga tao dun sa weird house, hindi zombie. Oo, tinatakot lang namin kayo. Alam nyo na. Oo, prank lang. Make-up lang. Kaya hindi nyo na kailangan tumawag ng zombie control. Kasi fake lang to. Make-up lang.
Sa palagay nyo ba maniniwala sila sa inyo?
Mascot, ito try namin. Malay mo mag-workout, di ba? Kung hindi, edi hahanap kami ng ibang paraan, di ba? Parang may naririnig akong footsteps. Ah! Zombies! Anong ginagawa niyo dito, ha? Okay, Yana, wait lang. Girls, bumalik na ba kayo? Bakit hindi niyo sinabi sa amin? Kumusta? Hello, rats! Oo, bumalik na kami dito sa country house. Sorry, na-realize namin na mali kami. Maling-mali. Oo, hindi naman maganda doon. Mas gusto namin dito. Nakipag-break na kami sa kanila. Tsaka na-realize namin na mga sinungaling sila. Manloloko.
Sinungaling?
Wait, wait lang. Anong ibig niyong sabihin? Anong sinasabi niyo?
Ibig sabihin, hindi naman talaga sila zombies. Prank nila kami.
Nagpapapansin kasi sila sa amin. Kaya ganun yung ginawa nila sa itsura nila para mapansin namin.
Mascot?
Mascot? Mascot?
Oh girls, witness ako. Wala naman zombies. Mga baliw na tao lang.
Oo, tama. Mga baliw talaga sila. Lalo na yung zip na yan. Isa pa yung sakat na yan.
Leila, kailangan nating puntahan si Teacher Mike.
Kailangan nating i-report to.
Tatawagan niya yung zombie control.
Huh, sana effective yung ginawa natin.
Kailangan rin natin mapaniwala si Teacher Mike.
Oo, silang lahat.
Karina, my girl, walang gagalaw kay Thomas. Don't worry, akong bahala.
Thank you, Ryan. Pero kayang-kaya ko to. Akong bahala.
Karina, tatawagan kita araw-araw.
Okay, basta tatawagan mo ko tsaka text, ha? Lemonade nga!
Hello, ma'am. Hindi na ako makakahanap ng boyfriend. Lilipat na yung mga boys sa kabilang bahay. Paano niyan? Patrick! Huwag ka nang lumipat! Dito ka na lang! Kasama ko!
Gigi, ano ba? Alam mo naman di pwede. Kailangan namin lumipat. Pare, ayokong kasama yung mga loser. Dapat yung mga basketball players. Oo, ayoko rin yung mga losers na yan.
Oo.
Para maging cool din tayo.
Alam mo, Teacher Mike, nung umakyat kami sa taas, papalitan sana yung bed.
Nasa loob ng room yung mga zombies.
Yana, hindi na nga sila zombies, di ba?
Oo na, sige na.
Eh paano niyan? Tinawagan na natin yung zombie control.
Oo nga, Teacher Mike.
Pero alam mo, Teacher Mike...
Ah!
Ano ba, rats? Tingnan nyo naman yung nalalakaran nyo.
Pwede ba? Tingnan niyo yung dinadaanan niyo, basketball players.
By the way, nandito yung mga bunnies nyo.
Ano? Hindi ko na alam anong gagawin ko. Tinawagan na natin yung zombie control. Pupunta sila dito. Eh wala naman zombies. Sino magbabayad ng penalty? Magbabayad tayo? Nasaan sila?
Nasaan sila?
Nandun sa taas, sa kwarto.
Guys, halika kayo dito. May meeting ulit tayo.
Oo guys, importante to. Importante.
Oh guys, bilisan nyo. Punta dito, bilis.
Bakit? Anong nangyari?
Ano naman nangyari? Guys, cancel na yung paglipat nyo ng bahay. May malaki tayong problema ngayon.
Kaya i-unpack nyo na yung mga bags nyo. Babalik kayo sa kwarto.
Yes!
Yay!
Yay!
Ay wow, ang saya naman. Paano na yung kotse ko? Wala na talaga. Akala ko pa naman masosolo ko na si Thomas.
Girls, buti naman okay yung plano natin. Sana maging okay lahat. Alam niyo sa totoo, mas gusto ko yung tan face ko kesa sa ganito, maputla. Kahit ako, Diana.
Mas gusto ko kayo na hindi zombie, kaya dito na lang kayo.
Mary, wala akong gagawin dito. Yung boyfriend ko, hinihintay ako doon.
Girls, aalis na muna ako ah. Good luck sa inyo, good luck. Oh, hi girls. Babalik na kayo dito.
Oo, Smiley.
So ano ngayon, boys? Anong plano nyo?
Balita ako, tumawag daw kayo ng zombie control.
Ah, uh, hindi, hindi kami yun ah.
Nakakahiya talaga kayo mga basketball players.
O sige guys, mag-usap na kayo. Aalis na ako ah, bye. Wala kaming kinalaman dyan. Yung mga rats tsaka si Teacher Mike. Girls, normal na kayo. Nakipag-break na ba kayo doon sa mga zombies? Girls, tapos na yung mga zombies na yan ah. Tama na, ayaw na namin.
Basketball players, kayo yung tapos na.
Guys, wala nang mga zombies.
Normal na yung mga boyfriends namin. Nag-makeup lang sila para magpapansin sa amin.
Ano? So, yung mga boyfriends nyo ngayon, hindi zombies, mga tao sila? Kung mga tao sila, kayang-kaya natin yung mga yan, walang problema. Guys, easy lang kayo, kalma lang. Pag-chat muna tayo, ano ba?
So basketball players, wala akong pakialam kung sino yung tumawag ng zombie control. Ihanda nyo na lang yung pera nyo para sa penalty. Kasi wala namang mga zombies, okay? Ngayon, pwede na kayong lumabas kasi ayaw na namin kayong makita.
Okay, sure, walang problema. Pahinga muna kayo.
Yes! Ayos boys, bumalik na sila. May dahilan yung mga yan. Siguro guys, miss na miss nila tayo.
Okay girls, sabihin na natin sa kanila yung good news natin.
Baka pwedeng bukas na lang.
Hindi, ngayon mismo. Oo nga, nakakaawa sila. Nagwo-worry sila. Oo nga, Mary, ano ka ba?
Guys, paano kung di na sila bumalik? Alam ko yung mga zombie control na yan. Bad news yung mga yun. Trouble yung mga yun. Mag-impake na kaya tayo. Umalis na tayo dito. Guys, relax lang. Magtiwala kayo sa mga girls natin. Kayang-kaya nila yun.
Sigurado nakipagbalikan na yung mga girlfriends nyo sa mga basketball players doon. Wala na.
Selena, please, pwede ba manahimik ka na lang dyan, please? Puro ka na lang negative eh. Sigurado ko, nagawa ng paraan nila Kitty yan. Sigurado yan.
Hindi na sila babalik. Nafe-feel ko. Iniwan na nila kayo.
Hi guys!
Hi guys!
We're back!
We're back!
So girls, anong balita? Okay ba yung plano nyo, girls? Eh yung mga zombie control, ano na?
Sit down, boys. Huminga muna kayo. Wala nang darating dito.
Nag-imbento ng kwento yung mga girls.
Sabi namin, hindi kayo zombies. Nagsinungaling lang kayo sa amin.
Hindi kami zombies. Eh zombies kami, no?
Oo, Salina, pero hindi na kailangan malaman ng country house.
Para
Para hindi na sila tumawag ng zombie control. Sabi namin, nagpapapansin lang kayo sa amin kaya nag-make up kayo.
Oo, kunwari, zombies kayo.
Kaya guys, wag muna kayong lumabas ng bahay. Delikado.
Eh paano ko uuwi? Dito ka muna matulog. Girls, alam nyo ang galing nyo. The best talaga kayo, the best.
Thank you, girls. Tinulungan nyo kami. So wala nang darating na zombie control.
Wala na, kasi mapapenalty sila. Kaya guys, may utang kayo sa amin.
Pero merong side effect.
Hindi na kami pwedeng matulog dito sa bahay niyo. Sorry guys.
Kailangan
Kailangan dun muna kami para makontrol namin yung sitwasyon. So kailangan namin ng maraming toner tsaka foundation para makover yung face namin.
Yung nga lang, bad news yan. Nakakalungkot.
Wala tayong choice, Zip. Kailangan maghintay.
Guys, guys, tara. We are very proud of you, girls.
Very proud of you, girls. Thank you very much.
Thank you very much. So ano nang gagawin natin ngayon? Kailangan na nating lumipat. Very unforgettable talaga tong summer natin. So guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes.
Yeah.
I love you guys. Thank you.
Bye!
Bye!
Guys, mag-comment din kayo. Nakakaawa ba kami?
Zip, don't worry.